Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat ngayong araw? Ang unang gagawin namin, pumunta muna kami dito sa Bogo City, mamimili tayo ng mga gamit para sa bagong bahay ni Kuya Ruben. Samahan nyo kami dito, tayo papasok sa GNL Shopping Center. Shout out sa lahat nating mga followers dito. Ang mga nakalista nating mga gamit na ating bibilhin para sa bahay ni Kuya Ruben ay nandoon sa second floor. Mayroon namang escalator patungo sa second floor pero medyo kinabahan ako kaya dito na lang ako dumaan sa hagdanan para sure ball. Nang nakalagpas na ako sa gitnang banda ng hagdanan paakyat, mayroong isang sales boy biglang bumaba at inalalayan ako. Maraming salamat at shout out sa inyo. Isa kang good example na handang tumulong sa mga taong may kapansanan na katulad ko. Dating namin dito sa itaas, hindi na kami namimili pa, pinupull out na lang yung mga item na bibilhin namin dahil nakalista na po ito sa listahan ko, pati yung mga presyo. Dalawang mesa, mga upuan at apat na box lagayan ng mga damit. May playmat din tayo, dalawa. May banig, kumot, kurtina, pillow cover, at saka mga unan. Shout out at maraming salamat ni Miss Guapa sa pag-asikaso sa amin. Mapadali ang aming mga bibilhin na mga items, madala agad sa cashier area.
Yan guys, punong-puno po kami ngayon. Yan, tingnan natin kung nandito ba sila. Ang bahay nila nandoon sa unahan.
Ito na ko.
Oo. Nandito na po lahat. So, yan po, i-ano namin, i-plaster namin sa loob ang mga gamit nila. So, ang una natin, ito po, so kini Kuya Ruben, atong unahon. Ito, may isang misa dito at saka mayroong upuan. So nasubra yung isa yung upuan. Walo sana naging siyam. <laughs> Nasubra. Meron tayong drawer.
Ilalim siguro yan. Lagay.
Tingnan natin kasya ba yan dito sa ilalim.
Oh.
Yan dito. Ah, kasya.
Dalawa.
Yan, dalawa to.
Dalawang makasya siguro. Oh, dalawa.
Yan. Yung isa. Yan dito sa ilalim ng ano po.
Isa lang.
Yan, kasyang-kasya talaga. Dito.
Tabi mo dong.
So, yan, tamang-tama, no?
Ito lang, dalawa.
Okay.
Dating na lang.
Yan po, sige, hata, butang to sa, ano, ang dawata dong. Ito po yung sa isang kwarto na drawer. Ito po. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 layer lang.
Okay.
Isa.
Yan po yung una natin. Walo yan. Tagatagsa mo ano eh. Walo yung una natin. At saka ito po yung mga ano natin. Mga, ang binili namin kumot, yung cotton. Para anti-ginaw. Nakuan.
Pillow cover.
Pillow cover. Kuya Ruben, ang isang ano po. Bali, dalawa, ha?
Dalawa.
Bali, ano to? Bali, walo din ito, ha? Yan. Magaganda ito kasi ano, cotton. So, hindi kayo maginaw, ha?
Ito ah.
So, nindot siya nga habol, na? Do, sayon ra mo maglaba kay na doon ra kayo tubig. Ito din, oh.
No,
Yan, ito po yung mga kumot natin, guys. Napakaganda ito tuwing maginaw ang panahon kasi cotton. Yan. Salo. Yan dito. Oh. Mga lagpad ba? Murag upat siguro katawa masuod ani. So, bali lima to, pila to ka bo? Upat, lima. Lima. At saka ito yung mga kurtina natin. Yan, para doon sa taas at saka dito. Ito po. Itong dalawa, dito natin ilagay, Kuya Ruben. At saka itong tatlo. Tatlo, ito lang na napili namin eh. Parang hindi makapasok yung silaw na, sinag ng araw. So ito po yung nabili namin. Ito lang napili namin kasi wala nang ibang ano po. At saka yung banig natin, nagbili din kami ng banig. Ha? So, dalawang family size at isang single. Ha? Itong family size para to din doon sa ano, sa kwarto ninyo. Dako man eh.
Ito na isa.
Atong buhaton na ron ang ato sang ikuan ng kurtina. Yan po guys, na ano na po, na set up na po namin lahat. So ipakita namin sa inyo. Nandito siya sa loob. Nakaupo. Yeah, kaway kaway. So ito po yung kurtina na nabili natin dito. Yan. So pwede ito pag walang init, pwede ganun doon sa gilid. Pwede din i-ana ganun. So ito po yung kurtina na nabili natin. Ang design niya sa labas. Yan. Ito po yung design. So pwede yan na lagyan ng ano ganon.
No?
Takin doon. So, ganyan lang muna. Kasi madilim na. <laughs> So, ganoon din sa ano, sa kabila. So, mayroon tayong bigas ha. Yan. Ito po yung misa nyo dito. At saka may apat na upuan dito. At saka ibang upuan nandoon sa ano, kainan nila doon. At yung isang misa nandoon sa kainan nila. So, ito po Kuya Ruben, no? So, ito po may ayun, kabinet sana ilagay natin dito. So, nabilhan lang natin ng ano, ng dalawang box. So, kasya yung dalawang box dito. Dito sa loob. Yes! Akyat tayo, akyat. Yan. Pasok tayo, pasok. Yan po.
Yung banner.
Mayroon tayong unan. Mayroong cover pillow, mayroong kumot, at saka nakabili kami ng playmat, at saka mayroon tayong banig. Yan. Yan, banig.
Kumot.
Itong banig, pamili size to, kasya to dito. At saka ito po yung ano nila. Itong drawer nila. Yan. So lagayan ito ng damit. At saka ito ang kurtina na ano, nabili natin. Yan, kurtina sa bintana. So, ang design nito, ito. Yan ang design. So, pwede ito ganun lang. Pwede ganun. Yan, sa gilid. So, kung gamitin nila, ganun. So, ito po yung unang kwarto dito. Ito po yung division, no? So, dito nakalagay yung ano. So, yung mga damit nila, tupiin nila yan, ilagay nila dito. So, doon din sa kabila. Ganun pa rin, mayroong playmat, mayroong kumot, mayroong pillow cover, mga pillow. Yan. At saka mayroon itong banig. Ito, mayroong banig. Yan. Pamili size, malaki-laki itong banig nila. Pwede ilagay nila dito sa ano. Kapag walang banig, pwede sila maglaro ang mga bata ito kasi mayroong
Lima.
playmat. Yan, ito po yung ano. Yan, kurtina. Yan. So kapag mainit, pwede ganun.
Close.
Close. So ito po yung ano. Yan. Drawer dito para lagayan sa mga damit nila. Pangalawang kwarto ito. Yan. So, na lang muna. Yan po. Yan po ah. Balik tayo doon sa baba.
Ako kay pasalamat yung taon niya. At niabot ng taon niya gi. Ano ba nga? Kuanan gini di. Sa kong magtuo nga. Maabot kay di. Ako kay pasalamat yung taon.
Gawa sa balay, napalitan pa jud mo mga gamit, no?
Oo.
So wala gid mo mga banig.
Wala.
Sudlanan sa mga gamit wala, no?
Wa po.
So karon kompleto.
Oo, kompleto na.
Duha ka dagko sa taas.
Oo.
Sa pikas kwarto na box na dako, pikas po na box. Nya ang uban pa ninyong mga gamit, pwede po niyo butang dinhi. Ha?
Oo.
No, naa pa yung mga box diri sa ilalim. Tsaka mayroon pang yan. Bigas oh. Yan. Yan po ah. At saka Kuya Ruben, bukod sa mga gamit ngayon, bukod sa mga gamit, may cash na ibinigay si Ma'am Linda Colex. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10,000! Napakabait ni Ma'am Linda Colex. Maraming salamat, Ma'am Linda Colex. At salamat, nakapasalamat din kami kasi binigyan din kami ni Ma'am Linda Colex ng pang ano, pang pamasahe sa aming anak, mga budget-budget araw-araw para sa school, pamasahe din sa anak nating nag-aaral. So binigyan din kami ni Ma'am Linda ng 10,000. So 10,000 din ibinigay ni Ma'am Linda Colex. At saka hati kami ni Bro Tata. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 sa inyo, bro. Hati tayo.
Yan, maraming salamat po, Ma'am Linda Colix.
Maraming salamat, Ma'am Linda. Malaking tulong po to sa mga pamasahe din sa aming anak patungo sa school.
Dako ko pasalamat yung taon ma'am nga. Imo tawag kong gikuanan. Bisag buhatan ba ko nimo bahay, kaabag ko nimo kwarta mga sus, dako ko pasalamat yung taon gyud. Wa ka, wa di mo makuan gyud.
Oo. So, komportable na mo sa bahay ninyo, no?
Oo.
Na mayroon ng matulugan. At saka, nadagdagan pa ng mga gamit. Kompleto. Mayroong kumot, una, no? Dong, ikaw dong, na, nindot na pagkatulog, na yung mga unlan, oh. Unsay may kasulti?
Salamat ko na Ma'am Linda nga kung sa katabang mo bisag kung kami magtuo nga na nila maabot sa mga grasya. Salamat nga Ma'am Linda nga dako lagi tabang mo sa bagong gi padakara na katawan sa sinina,
Napay mga lamisa, no?
Gas, lamisa, ug kanang mga banig, unlan. Salamat ko, Ma'am Linda.
Oo.
Maraming salamat sa sponsor ng Linda Colex na huwag ko ang bang, huwag ko nang na dahil may grasya dako. Maraming salamat.
Linda.
Salamat na Linda.
Si ikaw daw, sa imong kasulti.
Ay kay pare. Daghang salamat, Ma'am Linda Kulit, nga nami bugas na may sila sa Nina. Salamat sa grasya na dawat namo karon adlaw. Ma'am Linda Kulit.
Salamat kay sa grasya yung gihatag sa mga wag ko magtuo mo dawat ba ni namo, ma'am. Ako mo salamat sa mga tao, ma'am. Ma'am, salamat sa Diyos Ginoo, ma'am. Wa siya, wa mi tayo mo niya. Pasalamat sa mo ma'am. Una ko sila si Kuya Rene taon, pasalamat sa kanila kay sila magpula ko ni taon. Ug tata. Salamat kay tanan, ma'am.
Daghang salamat, Ma'am Linda Colex. God bless.
Ang lahat po ay naghalaga po ng 18,347. So mayroon tayong discount doon. Mayroon tayong VIP card. So ang nabayaran na lang natin 17,796.59 sa mga gamit ni Kuya Ruben at saka yung isang kabang bigas 2,740. So ito po yung nabayaran natin lahat. So mayroon pang konting sobra, ibili natin ng yung diri banda butang anog kawayan nga lingkuranan.
Lantay.
Dapit ba? Pwede ko no malingkuran, pwede sa maigdaan, diri dapit. So sunod na araw kasi sobrang puno na po yung multicab namin kanina, wala na kaming makargahan pa. So dumiretso na kami dito. So sa susunod na araw, bibili tayo ng kawayan na ano po, maupuan, pwedeng mahigaan. So ang sobra nito, mayroon pa itong sobra. Yan, maraming salamat. Maraming salamat, Ma'am Linda Colex. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Yan po. At saka sa susunod, magpapedido siguro doon sa lababo ninyo. Lababo, sa ingan. Yung hugasan ba?